mga maritis maiha itun mamatay eh? <laughs> maiha mamatay kuno pero posible posible maiha mamatay diri hirap pwede mamatayhin alaw, kay hira nakatakda bantayan ang atin mga kinabuhi hira ang nakakaalam han atin mga kinabuhi Hira na katakda magbandilyo han adlaw nga na ka atin. Naubusan ka rin isirin ad, ibabandilyo na nira. Wari ka lang makabay din kuryente, ibabandilyo na nira. Asyete. Nga maiha, hira mamatay kay na i-exercise hirahan kada adlaw lakat-lakat, nadah -lakat, <laughs> kapit bahay, pagdiri <laughs> na kontento, makadhon kalo yung akanto, <laughs> di ba? Pag di na kontento kalo akanto, makadto dadamahan kalo yung akanto. Na exercise sira, di ba? An ira mga siki, mga kibalin na. Ngan an ira kahimo na exercise. Kay dan ira yaw-yaw, everyday yaw-yaw. <laughs> Ang era mga MM kibalen na. Ang era mga pangadag na pagyinawyaw. Yaw yaw, -yaw, -yaw, -yaw. Di ba? <laughs> Asya itiran nakatakda atin. Ngan waray hiton nira problema han era kalugaringen. Ang era la problema an iba nga tawo. <laughs> waray nira problema nira kalugaringen kaya maiyahira mamatay. Diri stress. Din ko problema la nera an ibang tawo. <laughs> Di ba? Kaya kamo nga mga marites ano? Antes kamo gumuwas ang balay dapat nakakaan na kamo. Pagpa healthy kamo. Ha? Asyan yung papel din yung kalibutan bantayan na kinabuhi. Ibandil yon amon mga kilos ang kada adlaw. Hmm. Pagpa-healthy ka mo, kaan ka mo hin prutas, karne, isda. Ha? Ayaw puro bulad, ha? Hmm? Kikibalo anim imim. Dagka na panga. Kibalan na anim siki. Ayaw na manluluya ka. Hmm? Yun, good luck kayo. Sana kunin na kayo ni Lord. Hmm.